Ingat ka shoot, guys.
Yan guys, tutok mo yung live. Yan. Yan guys, naka-live tayo. Papakita ko sa inyo paano pagbalik nito. Tingnan mo, naka siyete siko, no? Dahil sa aso, nabangga. Kaya advice ko sa mga aso, itali nyo yung mga aso ninyo. <laughs> Ay, yan.
Pati pusa lang.
Oh. Yung butol mo. Oh, yan ha. Mm. Yan ha. Oh.
Ayan.
Ah,
Eh, may, eh, may lalaban.
Pag may balat mo yun, isag yung salpakin butol.
Magkasakit yung guy, Manilo. Eh, may lalaban. Pabor niya.
Double check para mas malinis siya. Okay. Okay guys.
Ayan.
Ah, kitang-kita nyo.
Kalbag niya kanya na.
Wala, talbag yan. Yan guys, okay na siya. Boss, galing na boss. Tas mo na eh. Alam mo na yan, tas mo na eh. Sige, makalaki ito. Ano?
Mag-nervous kasi eh.
Oh, yan, yan, tagal TikTok ah. Oh, di ba? Masarap. Oh.
Talagang masakit siya.
Yan guys, okay na siya.